Dito lang ay naging mainit na usapan sa isang post online kung saan makikita ang isang waiter na tila pinaparusahan ng isang customer dahil tinawag siya nitong sir. Well, nakita mo ba yan, Dayan?
Oo, viral nga ito sa social media. At iba't ibang opinyon ng mga netizens ang ating nakita, higit lalo sa paggamit nga nitong gender pronoun. Ano ba ang dapat at tama at acceptable? Yan po ang ating pag-uusapan. Makakasama po natin si Alvin Cloyd Daquis, isang gender specialist. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Dayan. Magandang umaga lahat sa inyo dyan na nakikinig at nanonood sa Rise and Shine Pilipinas.
Alright, Sir Alvin, good morning. Rise and shine sa'yo. Well, we wanna know ano po ba ang mga gender pronoun at bakit ito mahalaga?
Ah, good morning, Fifi. So, ang Rise and, ah, sorry, ang mga gender pronouns ay ito ay yung mga ah, extension ng ating pagkatao, no, at identity, no. Ito yung mga nag, nagbibigay ng idea sa ibang mga tao kung ano ang ginagamit natin in reference to ourselves. Kung tayo ba ay masculine, ang ginagamit natin ay he and him pronouns. Kapag ah, feminine, ah, she and her pronouns. At meron din pong bagong pronoun po ngayon na tinatawag nilang they and them para sa mga gender non-binary. Ito po yung mga tao na hindi gumagamit or hindi nagre-refer in any of the masculine or feminine pronouns. So yan po yung mga tinatawag nating mga gender pronouns. This is more of an extension of ourselves and our gender identity.
Mm-hmm. Well, paano po ba natin malalaman kung ano yung tamang pronoun na gagamitin po para sa isang tao?
So magandang tanong yan, no? Da- dahil hindi naman po natin nalalaman agad ang mga pronouns na ginagamit ng, ah, ng mga tao kung hindi natin ito tinatanong or kung hindi natin naririnig mula sa tao na mismo kausap natin. So mahalaga na kung hindi po tayo sig- sigurado kung paano natin gagamitin yung mga pronouns, pwede po natin itanong mismo dun sa tao kung ano yung pronoun niya. Ganun pa man, tayo po kasi, no, bilang isang ah, society, ay meron po tayong tinatawag na gender perception. Ito po yung kung paano natin tinitignan yung mga tao based sa mga cues, no, kung ito ba ay masculine or feminine, sa kanyang pananamit, sa mga sa boses, itsura. At dahil po dito ay nagke-create tayo ng idea kung ito po ba ay ah, more masculine or more feminine. Kapag more masculine kasi or more feminine, mas madali na po sa atin mag-determine ng sir at saka ng ma'am, no? Lalo na sa kultura natin. Tayo po kasi gumagamit tayo talaga ng ganitong klaseng ah, paggamit, no, ng mga pangalan. Sa ibang bansa, hindi naman po ito masyadong ginagamit yung sir and ma'am eh. So talagang mas sa kanila direct yung pangalan lang nila, yun lang. So kung hindi po tayo sigurado halimbawa kung ano ang pronoun, mas maganda na itanong natin ito or pwede din po na tayo mismo muna ang mag- mag-introduce sa ating mga sarili at sabihin natin kung ano yung pronoun natin upang yung taong kausap natin, sabihin niya din yung pronoun na gamit niya.
Alright, uh, ano-ano po ba yung mga halimbawa ng gender neutral pronouns na pwede natin gamitin kung hindi tayo sigurado sa tamang gender pronoun?
Ah, isa sa mga bagay na pwede po nating gawin, no, is kung kaya natin hindi gumamit ng pronoun, ah, halimbawa sa pag, sa pag-uusap, lalo na sa Pilipinas, pwede po kasi natin gamitin, no, ah, like in Tagalog, ang siya is a pronoun na hindi po nagtumutukoy ng he at her, ah, he or she. Pero it is a pronoun directed to everyone else, no? Or halimbawa sila, sino po sila, ano pong atin? Atin is also a pronoun used kahit na singular ang tao na kausap mo, atin o sila ay ginagamit pa din, no? Pwede po na, pwede po yung ganon, no? Mas, um, generic yung ganong klaseng approach. Kung hindi tayo, ah, masyadong sure kung sino po yung magiging recipient ng kausap natin. Pero, ah, sabi ko nga, kung gusto po talaga natin gamitin yung he at she, sir at ma'am, mas maganda na itanong na lang natin, no? Or pwede pong, pwede nyo gamitin both, kagaya ng ginagawa ng ibang mga profesional, ah, sir and ma'am, gano'n na po, diretso. Ganun pa man kasi yung iba na-offend, no, kapag, um, nagagamitan sila ng mga pronouns na hindi naman akma doon sa ginagamit nila. Kaya kailangan talaga na natin tanungin or kailangan natin baguhin kapag tayo ay kinorek.
Mhm. Mhm. Ah, with regard to that, ano, ano po yung dapat gawin kapag nagkamali tayo sa paggamit ng pronoun ng isang tao o kaya naman po tayo po yung nasabihan ng siguro ng maling gender pronoun? Ano po yung pwedeng approach po dito?
Yeah, um, ko- it's very common, no, na pag tayo ay nasasabihan or nagagamitan ng mga maling gender pronoun, tayo mismo nagko-correct, 'di ba, sa ating mga kausap natin. Pero yung yung pagko-correct kasi, it's also important kung paano mo siya sasabihin, no? Ah, yung tono, yung pananalita, yung even yung the, the way that you establish rapport, yung pagtingin mo sa taong yon, ah, yung pag ah, the way that you say it, it's also very important, no, yung mga words na ginamit natin. Dahil yung pagko-correct kasi, it will, it can also establish, yung sinasabi nga po ng marami po mga transgender na mga kapatid natin, na to educate, not to humiliate, no, or not to, uh, to shame a person. Pwede kang makapag-educate ng tao at magsabi sa kanya kung ano ang pronoun mo nang hindi siya, di siya rin, open din siya to, uh, to the idea na, ah, okay, nagkamali ako, pasensya na. It is also very common na karamihan po sa atin, pag nagkamali naman tayo, automatically nagsasorry din tayo at kinokorek din natin yung ating mga sarili. So kapag nagkamali kayo sa mga pronoun na nagamit niyo sa inyong kausap, kasi sa akin nangyari din naman yan. Ako din, na nagkamali din ako ng pronoun na gamit ko sa, sa, sa taong kausap ko. So kailangan ko ding mag-apologize at tandaan kung ano yung pronoun na gamit niya. Ako din naman, kapag ako ang kausap at nagkamali sila ng pronoun na gamit sa akin, kailangan din maipaintindi ko sa kanila, hindi ko po ginagamit yung pronoun na yan.
Mm.
So, naintindihan din naman nila yon at nag-apologize din sila.
All right, Sir Alvin, on a personal note, no, or in your opinion, because we understand what happened with the video, kung saan um, um, the the other person ay sinermon niya for two hours. So basically, it's because uh, she's being called as, I was I, I I would say she because uh, she's referring herself as a woman, no?
Yeah, to herself.
So on the other hand, si waiter naman ay uh, pinaya, kumbaga parang hinayaan niya yung customer because customer pa rin siya. So what are your thoughts about what uh, about this thing that happened? And afterwards, it really backfired so much comments on social media, considering that the Philippines is a traditional and patriarchal country. So how are we also going to address this on that kind of setting? Go ahead, sir.
Yeah, um, I think ang nangyari dun 'no, ah, una sa lahat nung lumabas yung issue, ah, naging one-sided kasi agad 'no yung issue 'no. It was it was against the transgender person. So parang gano'n yung nangyari.
Mm.
So hindi hindi agad natin narinig yung side niya. Ah, anyway, so nung nung naglabas na siya ng saloobin niya, ang nangyari kasi was, um, hindi lang kasi yung gender yung problema, yung gender pronouns yung problema natin, eh. Ang naging problema din or naging challenge doon sa sitwasyon na yun is because of what we call the perception of power. Anong ibig sabihin nun?
Mm-hmm.
Sa sitwasyon na yun, V I P client kasi yung, um, tao. And the way na nangyari is yung kinorek niya, uh, they were trying to resolve daw according to the story. And when they were trying to resolve it, it, it happened for two to three hours, no, na nakatayo yung, um, kinokorek niya. So hindi naging makatao yung treatment. Yun po yung naging nangyari. And, and dahil doon sa sitwasyon na yun, nag-react talaga yung maraming mga tao na bakit ganun? Kasi pwede mo naman din i-correct, no? Halimbawa, for me, kung, kung talagang kailangan may ordeal na ganun at kailangan i-, i-subject sa gender sensitivity, kailangan mong i-educate, okay lang. Pero paupuin mo yung tao, mag-usap kayo, mga ganon. Pero hindi kasi ganon yung nangyari. Nakatayo kasi siya eh. Kaya nakita ng mga tao na parang wait lang, hindi yata makatao or hindi naging fair yung treatment na yun. Dahil ba V I P client ka, waiter siya, kaya ganun yung naging trato. So ganun yung naging response, kaya nag-backlash siya instead na, na nakagain ng support.
All right, um, sir, um, I also heard about the- may iba't ibang pronouns pa, like Zezir, if you're familiar with that. Uh, tell us more about this kasi we all know, we know the she, he, them, pero meron pa tinatawag na Zezir.
Yes.
It's spelled as Z E Z I R, if I'm not mistaken. Go ahead, sir.
Yes. May Z, may zers. So ito po yung mga pronouns na hindi po ito pamilyar sa kultura natin dahil ito po ay mas, uh,
Okay.
Ayun na.
U S-based, uh, ito ay mas nasa Western, no, na mga pronouns. At ito ay hindi pa ginagamit dito sa Pilipinas. Kahit nga po yung they and them na nagsimula um, in the U S, nung tinry na dito sa Pilipinas, ang daming nagre-react dun sa they and them, hindi nila naintindihan paano daw yun gagamitin grammatically correct, uh, bakit daw ganon, no? Pero actually yung they and them, mas acceptable siya sa atin dahil uh, in, in our Filipino language, ginagamit na natin siya sa conversations, yung sila at siya. Okay na tayo doon. Pero yung ze and zer, baka mahihirapan tayo, no, to explain to people kung ano ba yung mga pronouns na yan.
Oo.
So these are pronouns for non-binary or those people who are not identifying as he or she.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm. Alright, um, aminado naman po ang ilan na talagang mahirap din pong gamayin itong mga gender pronouns na ito. Papaano po kaya natin mas ma-educate pa yung marami patungkol dito at maipapaliwanag kung bakit mahalaga po yung paggamit ng tamang gender pronoun?
Mahalaga po ang pronouns dahil ito nga, sabi ko nga kanina, no, at extension of our identities o ng ating sarili. Ito yung panghalip, no, sa uh, ano sa ating mga pangalan, no, pang pang-exchange. So i- ibig sabihin, kung ano ang pagkilala mo sa sarili mo, ito din ang pronoun na ginagamit mo. Kaya mahalaga ito at very personal. Ang mga gender pronouns ay uh, extension ng ating pagkilala. Kaya tayo kapag may kausap na ibang tao, mahalaga din na kilalanin din natin, no, at respetuhin yung mga ginagamit na pronouns ng ibang tao. Ngayon kung halimbawa ay hindi pa tayo masyadong uh, alam mo yon, hindi hindi pa masyadong uh, okay sa atin ang paggamit ng mga pronouns, no, sa ibang tao, yung kanilang uh, ginagamit, no, in, in reference to themselves, hindi natin masa- masabi o matawag sa kanilang mga pronouns. Lagi po ninyong isipin kung kayo ang nasa sitwasyon na yon, kung tatawagin ba kayo sa mga pronouns na hindi mo naman ginagamit o sa pangalang hindi mo ginagamit, kikilalanin mo ba? Masasaktan ka ba? Will you also correct the other person? If ganon ang magiging response mo, ganon din po yung nangyayari sa taong kausap natin. So yan lamang po yung ating basis ng pagdating sa pronouns. Respeto po yan sa pagkatao ng kausap natin.
You know what, this is a very interesting topic, no? In fact, I had this kind of paper um, in my P H D program together with my classmates about gender-neutral language in teacher-student communication relationship. On the school setting, specifically in U P and F E U, talagang ine-exercise na nila.
Well, on the other hand, sa other schools, especially for state universities, hindi pa super implemented pero they're still following it. And we hope, no, na hindi lamang ito nasasarado sa school lamang. At pagkalabas ng paaralan ay ma-exercise na rin ang pagtanong, ang respeto. At syempre, yung Filipino language ang mas nakatutulong din para hindi agad ma-offend ang isang tao, no, based naman doon sa naging usapin kanina. Well, Sir Alvin, maraming salamat po ah, sa pagsama sa amin ngayong umaga para po mapag-usapan itong very interesting topic na ito. Thank you so much.
Maraming salamat din po sa inyong lahat.